Target locked.
<laughs>
Hindi ko din ba, hindi ko maano sa shower cap.
Hawakan ko na, ma'am. Hindi kayo meron.
Wala pa. Wait lang. Hindi ako maka...
Sige, ma'am. Up. Ayan, adjust.
Oo, feeling ko tumawag tapos bakit nag-e-echo ka sa aking headset?
<laughs>
<laughs>
Tumawag kayo, ma'am.
Wait lang, wait lang.
Ah.
Hala, bakit? Okay. Okay na ata?
Okay na, ma'am?
<laughs> Oo.
<laughs> Bakit, ma'am? Naninibago kayo?
Ah, hindi, hindi. Okay lang.
Ah, akala ko naninibago kayo dahil may ano ako, may ano tawag dito? May intercom. Ganitong oras pala labasan dyan, ma'am, no?
Po?
Ganitong oras pala labasan dyan.
Ah, bali, gusto ko sanang magpa-BIR kaso 8 a.m.
Sa,
pa daw.
ah,
Pero sa Wells Fargo ako nagtatrabaho.
nilakad mo lang.
Nilakad ko lang, malapit lang.
<laughs> Bagay, malapit lang naman.
Opo.
Dire-diretso lang yata, ma'am. No? Buti na nandiyan kayo. Inisip ko pa naman saan yung BIR. <laughs>
<laughs> Oo, dun yung BIR.
Doon pa rin sa Italy?
Opo.
Embassy, doon pa rin, ma'am. Ah, di ko makita, di ko kasi mahanap. Eh. Ano yung BIR? Inisip ko na lang sana nandito pa si ma'am sa kung saan ka nakapin. Eh, doon kasi yung ano, drop ng ano ko, pasahero ko.
Oo. Naka-Bluetooth ka ba, kuya?
Intercom po.
Ah, intercom. Kaya pala naririnig kita <laughs> sa headset ko.
Oo. Kaliwa tayo, ma'am, kanan.
Yun ang hindi ko alam.
Kanan na lang tayo. Dito pa yung tinuro eh. Isip ko kasi baka mas malapit doon sa Lawson. Ay, mabilis din naman dito. Bali pauwi na kayo ngayon, ma'am.
Opo, pauwi na. Kaso ayoko maglakad pa palabas eh.
<laughs> Siyempre, medyo malayo kaya sa inyo.
Next time, pag sipagin ako, maglalakad ako para exercise.
Pauwi sa inyo, ma'am?
Ha?
Pauwi sa inyo?
Hindi, dito lang palabas. Diba, saka yung mga jeep dyan sa labas.
Ah, dito sa C5. Ah, mawalan kami ng pasahero niyan. <laughs> <laughs> Wala na yata yung jeep ngayon, ma'am. Ah, meron pa pala.
Jeep pagka ano, dun sa may labasan.
Oo.
Pero, di ako masyadong marunong mag-commute. Kaya, tinatry ko.
<laughs> Siguro may service kayo dati, ma'am.
O, dati yun.
<laughs> Meron talaga.
<laughs> Dati. <laughs>
Four wheels, ma'am, o motor?
Ha?
Four wheels?
Depende. <laughs>
<laughs> Dalawa pala niyo, ma'am, ang service, ah. Kaya pala sinabi niyo kailangan niyo maglakad para mag-exercise. Kaya, bagay, pampaano rin yun eh. Pampadagdag resistensya, exercise.
Tsaka tumataba na ako, kailangan ko na.
Ah, oo.
Kailangan ko maglakad.
Kala ko sabihin niyo, kaya saka tumatanda na ako, kaya na. <laughs> Tumataba pala.
<laughs> Tumataba.
Oo, kahit ako, gusto ko mag ano eh. Exercise sana, kaso. Siyempre, alam mo naman, ma'am, ang hirap ng buhay ngayon. Kailangan kumita eh.
Ito yung part-time nito or ito full-time ka dito?
Full time ako dito. Oo.
Eh di mainit. Sobrang init.
Init. Ay, hindi. Ibig sabihin, full time ako dito pag ano. Pero hindi naman yung kahit tanghali.
Pag, ah,
Hanggang ano ako ngayon, hanggang alas 10, tapos balik na lang mamayang hapon, alas 5, hanggang gabi naman yan.
may babae bang naggaganto?
Oo, ma'am, marami. Para, kung gusto niyo, apply kayo. <laughs>
<laughs> Pag meron ako lisensya.
Ay, wala pa kayo license?
<laughs> Wala eh. Nasanay na back rider lang.
Ah, dali lang na magkaroon ng license. Pero may license kayo sa, ano, sa four wheels. Yan.
Wala din.
Ay, wala rin. Ah, nasanay kayo, ha? Hatid sundo.
Dati.
Parang may ibig ka sabihin, ma'am. <laughs>
<laughs> Dati, dati.
Ng boyfriend mo, no?
Eh,
Eh, ex, ex.
ah.
Ngayon pala, available ka, ma'am.
Um,
Sabihin mo naman, tayo-tayo lang na. <laughs>
<laughs> ngayon, ano, single, pero tinatry na huwag mag-date kasi alam mo naman yung mga ano ngayon, mga dating ngayon, mabilisan ang gusto.
Mabilis.
<laughs> Kahit
Grabe naman yun. <laughs> Hindi pala, ano, hindi pala pahirapan. Ayaw maghirap muna. Gusto mabilis agad.
yun yung mga ano ngayon eh, mga ganap ngayon eh, gusto mabilisan, ayaw ng patagal.
Oo. <laughs> Ako, lagot na naman ako sa asawa ko nito.
<laughs>
<laughs> Dapat.
Kahit hindi na, okay na yun. <laughs>
Bagay.
Ito na.
Dito na ba?
Opo.
Okay na dito, ma'am.
Opo.
Alam mo, nung una nagulat ako sabi ko, parang nag-i-off yung ano ni kuya.
<laughs>
Bakit nahihilo na? Yan.
Ah, kasi pasadya talaga akong palagay nito kasi may mga pasahero kasi na mas alam nila yung daan. Mm.
Tsaka maganda, maganda kasi nakakapag-usap tayo ng
Oo.
Thank you. Okay na po.
Okay na, ma'am. Salamat din, ma'am.